Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. May ipapakita ako sa inyo. Isang malaking medal. Ito na yata ang nakita kong pinakamalaking medal nung nagpunta ako sa isang coin festival last year. Alam nyo ba ang presyo na aking nakita? Pero mas maganda naman ang kondisyon dito. Nakabox yun, saka kumpleto papeles. Nagkakahalaga ng fifteen thousand. Ay, mamamangha ka sa laki. Buti na lang hindi ko nabili at naghintay muna ako. At sa isa namang auction, nakakita ko, nabenta six thousand. Mas maganda lang ng kunti ang kondisyon sa aking nabili. At eto na, first time kong masisilayan mga kabarya, ang isa sa pinakamalaking medal sa Pilipinas. Ang ama at ina ng ating Pangulong B B M, Marcos Commemorative Medal. Alam nyo ba mga kabarya na isa na yata si Ferdinand Marcos Senior sa maraming commemorative medal na ginawa sa Pilipinas? Siya yata ang pumapangalawa sa ating national hero na si Jose Rizal. Ating kilatisin ang aking pinakamalaking medal na napanalunan sa auction. Ito ay gawa ng El Oro Engraver at makikita nyo yan sa ibabang bahagi. Nakasulat dyan kung sino ang gumawa, J J Tupas Junior Alam nyo ba mga kabarya kung ang pag-uusapan ay mga medal commemoratives, ang hinahanap ng mga kolektor dito sa Pilipinas ay kadalasan mga gawa ng El Oro. Tulad nito, dito lang naman nagpapagawa ang ating gobyerno ng mga medals, commemoratives na ginagamit nila during inauguration o mga espesyal na okasyon. Tingnan nyo naman ang laki ng medal na aking nabili kung ikukumpara sa nineteen seventy-two one piso Rizal. Oh. Nagmukhang bulinggit. Ang mababasa dito paikot, Ferdinand and Imelda. Maraming pinagawa si former President Ferdinand Marcos Senior ng mga medals. Nagkakatalo na lang kung ano ba ang nasa likuran. Tulad nito, makikita sa gitna ang Philippine Seal. Yung iba kasi flag ang nakalagay at nakasulat bandang itaas, President of the Philippines. Sa bandang ibaba kung ating babasahin, This nation can be great again.
President and Missus Ferdinand Marcos. Inauguration, December twenty, nineteen sixty-five. Napakatagal na pala ng ganitong medal. sixty years na ang nakaraan mula nang ito ay ginawa. Ilan pa kaya ang nakasurvive na ganito? Yan ang aking alamin, mga kabarya. Ang ganda ng disenyo. Ang Philippine seal na nasa gitna ay lutang na lutang at napapaligiran ng maraming stars pabilog. Yung sinasabi ko naman na portrait na makikita ang mga bust ni Imelda at Ferdinand Senior, maraming ganyang medal, yung iba pa nga pendant at iba-iba ang sukat. Pero ito na yata ang pinakamalaki at pinakamabigat. Para malaman natin kung ano ba ang bigat nito, ating timbangin. Tingnan nyo naman mga kabarya, ang timbang nito ay three hundred ninety point six grams. Nagbago ng konti pero almost negligible. Halos kalahating kilo, kaya pala ang bigat buhatin at nakakangalay. Nakita nyo naman mga kabarya na kung ito ay iyong susukatin ay halos kasinlaki ng aking palad at mahirap ding hawakan. At ang kapal nito, tignan nyo, sobrang kapal, kaya napakabigat. Kung mahilig kayo sa mga coins, medals, commemoratives, banknotes, tutok lang sa aking channel at pahingi naman ng isang like, share, and subscribe. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat, mga kabarya.